Candidates. At ito po yung pagkakasunod-sunod po ng candidates. Ang una po sa, kan- sa lahat ng mga kandidato po ay si una, si Ma'am Al- si Paligting Sherry Ann Cortez. Pangalawa po, pangalawa po, sa mga councilor naman po, ang kasunod ay si Almoguer Farida Asnan. Ang kasunod naman po ni Sir Almoguer Farida Asnan ay Sir, Sir Ariola, Attorney Attorney Lorenzo Ariola. Then kasunod po ay si Sir Alano, Ma'am Aliana Geraldine Valderrama. Kasunod po ay si Sir Clarano Piero Mario. Then kasunod po ay si Sir Attorney Attorney Senator Basilio Abuque. Then kasunod po ay si Sir Bacla Celedonio, Celedonio Castillo. Franco Nelson Sereno. Garcia Nelson Casanova. Garcia Mary Mary Catherine Cañete. Lucy Joseph Alberto. Fernina Valencia Rama. Martinez Ariana Lanisan. Mer- At ito po yung candidates. Sa aming uh, pinili po yung mga candidates na
Kasunod po tayo doon sa ating mga kandidato na pila po. Ano po? So lahat ng supporters po, uh, join po tayo sa atin dito sa uh, pila po. So, buhay. Uh, i-antay na lang natin na dumating at uh, para po makapag-gather na po sa ating. Salamat po.
Kami ay lalahok sa halalang twenty twenty-five na may wagas na intensyong maglingkod sa mamamayan. Tatalima kami sa mga umiiral na batas at kautusan hinggil sa kampanya at eleksyon. Magiging sentro kami, magiging sentro ng aming kampanya ang aming plataporma at pangkalatang programa para sa ikabubuti ng aming nasasakupan. Iwawaksi namin ang kampanyang nakabatay sa kasinungalingan at paninira. Hindi kami gagamit ng makabagong teknolohiya tulad ng artificial intelligence, generative tools para magpakalat ng kasinungalingan, lituhin ang mga mamamayan at pababain ang kanilang kumpiyansa sa proseso ng halalan. Ilalantad at tututu-, tututulan namin ang vote buying, pananakot at karahasan para lamang makuha ang boto ng mga mamamayan. Iwawaksi namin at hindi susuportahan ang anumang grupo na kumakatawan sa armadong pakikibaka ng communist terrorist groups na naglalayong pabagsaki, pabagsakin ang pamahalaan at ang mga private armed groups na walang puwang sa isang malaya at demokratikong halalan. Itataguyod namin ang malinis at tapat na proseso ng halat, halalan at higit sa lahat, igagalang namin ang malayang pasya ng mga mamamayan. Salamat po. Susunod po natin ang ating
B G M P na si Sir Glenn, inayahan din po dito sa unahan, Sir Sangkwita, Sir. Si yung ating pong head ng B G M, ng B F P na Sir Attorney, inayahan din po. At yung pong first, six First Lieutenant Ramil, ito rin po sa unahan, pakiki, makikisuyo na po. Ayan. Ayan. Dito, asan na? Pwede po pag lahat ng kandidato sa unahan po, sa unahan. Ngayon yung mga logo natin, pakibigay lahat ng mga kandidato eh. Gusto nyo? Wala, meron pang mga wala?
Sino pa po bang walang logo? Sino pa po ang walang logo, Sir Garcia? Dito po tayo sa unahan, sir?
Meron din. Pinuyat kami.
Okay na po, lahat na po ba may logo? Lahat po ba ay may logo na? Paayos po ng ating hanay para po sa ating photo ops. Paki-compress po sa unahan yung mga kandidato at yung mga bisita po natin po na pagdangal. Okay na po, lahat po may logo na? Sino po ang wala pang logo? Sino pa po walang logo, lahat po meron na? Okay po, photo ops po muna. At sa pagbilang po natin ng tatlo, sabay-sabay po natin pakawalan ang ating mga kalapati at ang logo. Okay na po ba? Matapos na po ang photo ops? Sa, pagkatapos po, one, two, three, go! Yes! Para po sa mapayapang halalan twenty twenty-five. Marami pong salamat sa inyong kooperasyon. Photo ops po muna ulit sa mga kandidato at mga bisita po natin.